So good day mga boss, welcome na naman po sa ating panibagong video. So ang video natin ngayon mga boss ay for information mga boss sa mga magkakabit ng hazard, lalong lalo sa Honda Click mga boss. So sa Honda Click mga boss, pag once na nagkabit tayo ng hazard mga boss, ang gagamitin natin ay switchless hazard mga boss, ay ang kailangan natin gawin dyan ay papalitan natin yung stock na flasher relay ng ating Honda Click. So yan mga boss, dyan sa ating video. So itong nasa dulo na to. So yan. Yan yung papalitan natin mga boss, dahil pag once na hindi natin pinalitan yan, hindi gagana yung ating switchless relay. Service natin ay ito yung flasher na nabili natin sa labas mga boss. So ito yung flasher mga boss. Meron din siyang control mga boss. So meron din siyang control ng bilis ng pag-flash ng ating ilaw mga boss. So para sa hazard to, para magkaroon ng hazard yung ating Honda Click. So dahil kung stock na flasher relay mga boss at hindi pa natin papalitan mga boss, ay hindi gagana yung ating hazard. So ito yung ating binili. So ipapakita ko sa inyo mga boss, o ipapakita ko dito sa video yung pwedeng mangyari mga boss kapag gumamit tayo ng ganitong flasher relay mga boss sa ating Honda Click para sa hazard na ating gagawin mga boss. So yan, makikita natin mga boss sa video na gumana naman yung ating switchless hazard. Ang maging problema lang mga boss ay hindi compatible yung ganitong klase na flasher relay mga boss para sa Honda Click kung gagamit tayo ng hazard na switchable, switchless hazard mga boss. So kung bibili kayo mga boss ng ganitong klase, ay ganyan na mangyayari mga boss. So mag-i-stay lang yung ating dalawang ilaw o yung ating dalawang signal light. So hindi siya magbi-blink mga boss. So pwedeng hindi niya masuportahan yung aparatos ng yung hinihingi na voltahe o yung requirements mga boss ng Honda Click para mapag-flash niya o mapablink niya yung mga ilaw mga boss o yung ating signal light. So hindi compatible tong ating nabili mga boss na Mokoto brand. So awareness to mga boss, kung maglalagay kayo ng switchless Hazzard mga boss, ay wag na wag nyong subukan na bumili o gumamit ng ganitong klaseng flasher relay mga boss dahil masasayang lang yung ating pagbili katulad na nangyari sa akin mga boss. So yan, 85 pesos mga boss. So nasayang lang yan. So ang ginawa natin dyan mga boss sa Honda Click na yan ay kinabitan na lang natin mga boss ng halo switch mga boss. So yun yung ginawa natin na switch para sa ating Hazzard mga boss. So hindi na natin pinagpatuloy yung ating project na switchless Hazzard mga boss. So yan. So awareness mga boss, Mokoto brand. Iwasan natin mga boss na gumamit ng ganitong klaseng flasher relay para sa Hazzard mga boss, na switchless Hazzard. So yan muli mga boss, maraming salamat sa panonood sa ating channel Lito Medina TV. At huwag po natin kalimutang suportahan ng ating channel mga boss sa pag like, share and subscribe mga boss ay malaking tulong po ito mga boss para mapalago natin yung ating channel at maraming mga information na inyong matutunan dito sa ating channel mga boss. So muli, maraming salamat mga boss at God bless.